Ayoko lumabas.
Ba't tayo lumabas?
Ayoko lumabas.
Anong gusto mo? Ah, nagugutom ka?
Hindi. Wala akong gana.
Wala kang gana?
Wala
Okay ka lang?
Wala.
Okay ka lang? Hindi ka nagugutom?
Hindi.
May pagkain dun. Anong gusto mo?
Wala ko. Kainin nila yan.
Ha?
Saksak nila sa baga nila.
Bakit? Teglak. Ala, pati itong ano. Paano to dash? Paano to? Hindi, ito. Kuha ko.
Hello po mga kapatid lovers natin dyan. Hello po sa ating lahat. Ayan, kumusta po tayo dyan? Balita ko po ay napakalakas po ng bagyo dyan sa Pilipinas. Ayan po. Ayan, shout out po sa inyo at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan, lalong-lalo na sa ating mga pamilya. Ayan, hello po, update lang po ulit tayo dun sa mga na-rescue sa lansangan. Ayan, yung ipapakita natin is ay magre-reaction video na naman tayo sa upload ng Bench T V Official at ng Bench T V at ng Bench T V at ng buong team po niya. Ayan, makikita po natin na si Jonalyn po ay talagang um, nagsasalita na po siya. Kaso ay kung ano-ano po yung kanyang sinasabi. Dati po ay tahimik lang siya, patango-tango lang. Ngayon po ay kung ano-ano na yung kanyang sinasabi at lagi po siyang parang maraming pinagdadaanan. Siguro talaga po ito ay nag, nagkaroon ng depression pag hindi bigo sa pag-ibig o may naka, nakaaway na parang tinorture siya na hindi maintindihan. Kasi nga po siya pala ay isang security, eh, lady guard noong mga nakaraan. Tapos yung kapatid niya is hindi niya kasundo daw at yung tatay niya is namatay. Start noon is hindi na siya tumira doon sa nanay niya sa Davao. Eh, pero ang alam ng mga kapatid ay nasa Quezon City siya. Kaya ayan po, subaybayan natin kung ano po yung nangyayari kay Jonalyn. Ipapakita ko na po sa inyo. I-share po natin at sana po ay uh, gumaling na si Jonalyn at ng iba pang mga na-rescue sa lansangan hindi pa magaling. Lalo na yung uh, buntis dyan, malapit na po mga anak ay minsan ay may dating din na sumpungin. Ganon din si uh, Bombay. Ayan, marami po sila dyan.
Hindi lang po sila iisa, kundi sila po ay uh, nasa sampu na naman ngayon, bukod pa yung mga na-rescue ay nakuha na ng pamilya noon. Ayan, sige po, magre-reaction video na tayo at ayan, inuulit ko, ingat po tayong lahat sa bagyo. Ayan.
Ba't nilak mo yung pinto? Ba't nilak mo yung pinto? Huwag mo nilalak yung pinto. Andun sila sa labas. Be, huwag mo nilalak yung pinto. Bakit? Ha? Bakit? Ha? Huwag mo nilalak yung pinto, ah. Ba't naiyak ka? Ha? Jonalyn. Halika na at kakain na doon mamaya sa ano. Dali na. Doon ka na sa labas. Dali. Makisalo ka sa kanila. Dali na. Ba't ka naiyak? Ah, ba't ka naiyak? Ka nila eh.
Ayan po siya si Jonalyn ngayon, talagang nakakaano, nakakaawa siyang tingnan na umiiyak siya bigla.
Naaway pala sila. Baliktad pala. Halika na, doon ka na sa labas. Halika na. Huwag mo nilalaki yung pinto doon. Ang gana?
Hindi niya kasundo yung mga nasa shelter kasi inaawa niya, pati yung, pati yung buntis, pinag-aanuhan niya.
Okay ka lang? Okay ka lang? Hindi ka nagugutom. May pagkain doon. Anong gusto mo?
Mahilig siya magsalita na epal, kupal,
Kainin nila yan.
Ha?
kupal.
Saksak nila sa baga nila.
Bakit?
Ayoko kainin nila yan. Pati lata.
Yun ang mahirap sa kanya kasi mahilig siya magsalita ng ganun.
Kahati ka doon. Bibigyan ka rin nila.
Ayoko, ayoko kumain. Wala akong gana. Huwag niyo pilitin. Masakit ulo ko.
Yun ang ano dyan sa kanya. Ayan, umiiyak siya, ayaw daw niyang kumain.
Kumain, oh. Ayoko.
Kaya nga pag nagutom ka, magsabi ka na lang.
Ayoko kumain, ayoko.
Sino-sino na lang inaaway niya.
Wala akong gana.
Lahat na lang hindi niya kasundo. Gusto niya palayasin, gusto niya siya lang mag-isa dyan.
Kumain.
Kaya magugutom ka pag hindi ka kumain.
Ayoko, wala akong gana.
Buti na lang po ang ating Bench official
Wala kang gana.
Wala akong gana kumain.
ay hindi po nagsasawa na uh, umunaw.
Pagtitira ka na lang ng pagkain.
Ayoko.
Eh,
Isaksak na lang lahat sa baga, pati plato, pakain nyo.
Yan. Sa buong team, kay Miros, ayan,
eh anong kakainin mo?
Wala, kahit tubig lang okay na sa akin.
shout out po kay Alvin Vlog, kay Jojo Biyahero na siya po lagi ang tagapagluto ng
Hindi pwede. Dapat kailangan kumain ka.
Ayoko.
Magugutom ka pag hindi ka kumain.
mga angels yan
Ayoko.
Dali na.
sa ano, angel home, sa, sa homeless home
Saksak nila sa baga nila yan. Maguntugin yung babae na yan eh.
Ah, nagsiselos ka. Kaya ka nagsiselos?
shelter.
Hindi ako nagsiselos.
Oo, na ano lang.
Ayan po siya.
Masakit ulo ko, wala akong gana.
Grabe. Tapos iyan, kung
O sige, magpahinga.
Wala akong gana kumain, matulog ako.
sino-sino naman naglalakpan ng pinto, ang pinakaano sa kanya is talagang
O magpahinga ka na muna. Ipagtatabi ka na namin pagkain na.
Ayoko.
inaano niya, parang lahat ay kaaway niya,
Tapos mamaya kumain ka. Tumigil ka na nga.
Baka banatan ko siya doon.
lahat ay kinakalaban niya.
Tumigil ka na, mamaya kakain na. Ha?
Ko siya.
Kumalma ka na.
Hindi ako kaya paalisin niya dyan.
At yan pa nga yan, si Clarice ay lagi pa niyang
Kawawa, papalisin ka na.
Palayasin niyo dyan, baka balibag yung lahat ng plato sa kanya.
ano, parang, parang minahampas, parang nagigigil siya na
Wala tayong gagamitin.
Ay, baka, mm, may, pag,
hindi niya alam. Tapos hindi,
Di ka na,
may paglalagyan siya, nag dyan.
lagi siyang inaano na may kaaway siya, lagi siyang parang may aaktuhin kung ano nung binabato
di ka na naghuhugas. Nag-ano ka pa ng ano, plato.
Pagmumukha na nakapal ang
niya.
Sasalita na Si ano, Jonalyn.
Hindi naman natin alam kung sino yung kalaban niya.
Diyan, kuya.
Minsan, iba yung sinasabi niya, pero yung taong kaharap niya, yun yung dinadali niya, pero iba yung tawag
Sasalita ka na, be. Yan eh. Sino?
Eh, no, yung pumasok.
niya sa pangalan.
Bakit? Anong ginawa?
Kupal yan eh.
Nagtatanungan siya kung sino yung kalaban, kung sino yung kaaway, kung sino yung nang ano sa kanya.
Ha? Sasalita ka na pala eh.
Sasabihin lang niya, yan, yan, kupal yan eh.
Kupal yan eh.
Hmm.
Palisin mo yan. Tapos yung mga salita niya, parang, parang hindi normal.
Huwag ka kasi malikot, be.
Eh, hindi naman ako malikot kung hindi manonodas eh.
Kaya sana,
Manodas?
sana gumaling na rin
Sino magnodas?
Eh,
ito si,
Walang man.
satanas man ako eh.
ano, si Jonalyn.
Pag ako eh.
Okay naman siya minsan.
Walang ano sa'yo dito.
Kaso lang talaga mas madalas yung mang-aaway siya bigla.
Diba nakakaintindi ka naman, oh.
Tapos hindi maintindihan kung ano nangyari sa kanya.
Nakakaintindi naman ako pag ginagawa ko, nagiging satanas ako eh.
Makulit ka kasi eh.
Eh, makulit kung makulit.
Hmm.
Eh, pinayo ng tatay ko.
Dapat ka kasi makulit.
Disiplinado sa buhay.
Huwag mo sila kinukulit para ano, hindi ka nila
Respeto sa sarili.
Kinakausap naman
inaano.
Wala akong pakialam kung sino pa sila.
siya, ayos naman siya sumagot.
Basura lang sila. Ako nangangalakal pero edukada. Proud ako.
Lahat na lang talaga inaaway niya.
Sa lansangan man ako ng tira, pero maganda naman buhay ko.
Ano ba pinag-aral?
Hindi ako nagtrabaho para sa kanila, para sa sarili ko.
Ano ba natapos mo?
Naging gwardiya ako.
Yan, makikita natin na grabe yung kanyang, ang kanyang ano.
Diyan, ano natapos mo? Pag-aaral. Ha?
Hindi talaga siya sinusukuan ni Bench T V.
Gwardiya ako para kumain. Mabuhay sa sarili ko. Pakialam mo, huwag mo duro-duro pamamahay ko to.
Tulong-tulong sila dyan, si Meros, si Ma'am Lera, Tres T V.
Pinundar ko to, Davao. Tagalaluma ka lang.
Yan, lahat sila tulong-tulong dyan. Hindi, hindi ko magets kung anong, anong, ano.
Diba ma? Sino ba kaaway mo?
Ang duda po nila, baka daw po ito si Jonalyn is nasawi sa pag-ibig.
Sino? Sino kaaway mo? Ha?
Mamalasin ka naman.
Baka naman
Clarissa?
Nandiyan ang kamusliman.
uh, iniwan talaga siya ng kanyang boyfriend o kaya
Huwag ka nagmumura, ano, Jonalyn.
Eh, tatan
naman is may nang-agaw ng kanyang boyfriend.
may Abu Sayyaf pa, may Banawan pa, may Tatay Butoy pa,
Kaya yun, parang, parang dami niyang binabanggit na mga pangalan
Huwag ka
may
tapos
nagmumura, ha?
security guard pa, may
hindi naman maintindihan
Maririnig.
labra pa, may
kung
Maririnig nung iba.
sandal.
sino-sino yung mga yun.
Dami kong suporta dun.
Sino ba kaaway mo si Clarissa? Ikaw kaaway niya, be?
Basura lang siya.
Sino kaaway niya si Kai?
Hinahayaan na lang ni, ni Vince T V, ni, ni
Mukhang
Ha?
Sir Vince.
sinisinda, huwag mo na ano.
Si Dorayday, no?
Pukpok ko lahat sa'yo, pati lata.
Oh, tingnan mo.
Ayan, yung mga ganitong, mga ganitong vlogger, mga influencer, dapat sila po yung ating tinutulungan kasi nakikita nyo naman po yung sakripisyo nila.
Sasalita na to si ano, Jonalyn, no? Naligo ka na ba? Oh. Anong gagawin mo dyan? Ah.
Kaya minsan po, marami pang
Mukha niya.
Baka ko, ano mo yan, ha?
nambaba sa kanila kasi daw lahat na makikita, ba't ang dumi ng ganito, ba't ganyan lang yung ulam nila, yung mga ganun ba?
Huwag mo ihagis yan, ha? Ano yan?
Hindi po ninyo iniisip na wala naman po silang katulong sa bahay, kundi tulong-tulong lang din yung mga nakatira dyan.
Baka makatama yung pakya. Makatama yan. Oh.
Tsaka pati pag inutusan mo naman, lalo na si Dorayday, talaga nagkukusa po siya maglinis, lalo na sa mga
Yan, sabi mo. Baka makatama ng mga iba dyan, oh. Kumalma ka na. Magpahinga ka na at mamaya kakain. Ah. Uy.
Kumalma ka na.
Ayoko.
Bakit? Kakain na mamaya.
Patayin ko muna yan.
Sino?
Ayun.
Sus, masama yun. Huwag mong gagawin.
Eh, pumapatay ako kahit lalaki, pinap- dami kong pinatay.
Ah, makukulong ka pagka, ano.
Eh, makulong ako makulong, di ako, ay, pursigido ako magtrabaho, makukulong ako.
Sige na, diyan ka na.
Eh, pagiging gwardiya, ligtas ang buhay.
Iligtas yung buhay, hindi kumitil ang buhay.
Kumiti lang buhay kung satanas na.
Hindi, mali yan.
Eh, pumapatay ako kahit impyerno pa.
Di ba nag-guard ka? O alam mo yung eleven G O?
Alam, pagiging respeto sa sarili ay ng patakaran ng gwardiya.
O. Alam mo, o yun ang susundin mo, yung eleven G O.
Disiplinado sa sarili. Ay yung tatay ko pag, pag magdisiplina sa akin.
Saka yung,
Naging pilot tatay.
di ba, kakain na. Ha?
Buhay ko siya.
Kumalma ka na.
Hindi ako kaya paalisin niya dyan.
O ako na, papalisin ko na.
Palayasin niya dyan. Baka balibag ko yung lahat ng plato sa kanya.
O, wala tayong gagamitin.
Ay, baka hmm, may pag may paglalagyan siya, may kutsilyo dyan.
Hindi ka na, na hindi ka na naghuhugas, mag-ano ka pa ng ano, plato.
Wala akong pakialam kahit mamatay siya.
Sige na, diyan ka na lang. Huwag ka na lumabas doon.
Eh, palayasin mo muna yon. Ayoko makita pagmumukha ano, ng kapal mukha, naninindak. Huwag niya ako na, inaano, baka patayin ko siya.
Sino nga yun? Kaaway mo.
Eh, puta na niya, kahit bagbag. Ako nag-process ng kay Kuya Jan eh. Pagkapatay. Mabubo yung mga kasama ko ron.
Kaya mo na yun.
Sinuportahan na lang ako ni Kuya Mark.
Huwag ka kasi ma huwag ka kasi malikot. Ang lik ang likot mo kasi.
Eh, puta niya eh! Nanggagago eh!
Kaya mo na nga. Ang likot mo kasi.
Eh, malikot na putang eh, nangangati kamay ko, baka patayin ko siya.
Nag, nagmumura ka pa.
Eh, nagmumura ako kay Huda siya.
Makukulong ka, bahala ka.
Kukulong ako, hindi. Bakit?
Hindi.
Sino ba siya?
Pag may ginawa pag may ginawa kang hindi mag
Alila lang siya dun sa bagbag. Crisostomo Reyes ang ano niya, si Trina. Buwang-buwang.
pag may ginawa kang hindi pag may ginawa kang hindi maganda, makukulong ka, bahala ka.
May sayad. Sa Ditwason. O, kala mo yung mga kapatid ko na buwang-buwang eh, sa Ramon Magsaysay. O sa Davao ako, Carriedo.
Oh, dire-diretso na yung salita mo.
Hmm. Palayasin niya dito. Baka unto pa yung mukha niya.
Bahala ka dyan.
Ay, palayasin niya dito. Ayoko makita pag mo.
Diyan ka na, diyan ka. Huwag ka na lumabas kasi.
Ay, palayasin niya. Baka iba, banata pa ng ano, ng lata.
Huwag ka na lumabas, diyan ka na lang.
Ay, la, palayasin niya dyan. Palayasin niya.
Kaya nga diyan ka na lang sa loob.
Ay, wala akong pakialam. Palayasin niya.
Diyan ka na nga lang.
Baka hudahin ko siya ng ano dito.
Halika na, be. Dito na tayo sa labas, be.
Plato.
Be, halika na sa labas at baka maano ka niyan. Dali.
Plato.
Ay!
Oo.
Halika na! Kay! Halika na sa labas na tayo at may nagaan dito.
Mm, sige.
Dali na!
Ayaw.
Bahala ka, may iwan ka dyan. Halika na, dito tayo sa labas na eh. Iwan natin si Jonalyn. Halika na, sa labas na tayo. Kai, dyan ka lang ha. Mabala ka dyan.
Kan?
Sino sumabunot sa'yo, be?
Ayun o, may kupal. Ayun o, may isa pa o.
Ginawa mo yung Kai?
Ano mo?
Oh, ay, wag, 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 wag!
Lumayas ka rito! Lumayas ka rito!
Wag, wag, wag ka mamato! Wag, tama na, tama na.
Ayun po siya si Jonalyn ngayon, talagang nakakaano,
Tama na, baka matamaan mo si nanay.
Dito.
nakakaawa siyang tingnan na umiiyak siya bigla.
Ha? Tama na, ha?
Hindi niya kasundo yung mga nasa shelter kasi
Tambay lang naman, palamunin.
Sige na, tama na.
inaaway niya, pati yung, pati yung
Tama na. Huwag mo na si Kay, ha?
Kamusta na, Jonalyn?
buntis, pinag-aanuhan niya.
Ha?
Mahilig siya magsalita na epal, kupal, kupal daw.
Naggatas ka na? Hindi pa? Ano ba? Naggatas ka na eh. Di ba? Naggatas na siya?
Yun ang mahirap sa kanya kasi mahilig siyang magsalita ng ganon.
Di ba? Naggatas na, di ba? Oh, ba't yan? Tango-tango na lang ah. Hmm. At may pagbabago po sa kanya kahit papaano.
Yun ang ano dyan sa kanya.
Kasi tulog siya ng tulog. Tapos hindi siya nagayang ng ligalig.
Ayan, umiiyak siya, ayaw daw niyang kumain.
Hmm. Ayun, dito siya sa labas.
Sino-sino na lang inaaway niya.
Buntis! Ano ba yan? Paano ba ito buntis?
Lahat na lang hindi niya kasundo. Gusto niya palayasin, gusto niya siya lang mag-isa dyan.
Tapos may gamot na, hindi na. Hmm.
Buti na lang po ang ating Bench Official ay hindi po nagsasawa na uh, umunawa.
Puyat na puyat ah. Antok na antok ka. Tango ka ng tango. Pag ano nagsasalita ka. Tapos pag ano hindi ka na nagsasalita.
Ayan. Sa buong team, kay Miros, ayan, shout out po kay Alvin Vlog, kay Jojo Biyahero na siya po lagi ang tagapagluto ng mga angels dyan sa ano, Angel Home, ay sa, sa homeless home shelter.
Bakit? Ha? Ha? Da, daw. Gusto mo na ulit sa inyo? Ha? Ano ba yung lugar niyo? Puro ng tango tango. Tingnan niyo naman po. Tingnan niyo yung mga ano niyo.
Yan po siya. Grabe, tapos iyan, kung sino-sino naman naglalakpan ng pinto, ang pinakaano sa kanya is talagang inaano niya, parang lahat ay kaaway niya, lahat ay kinakalaban niya.
Kilos niya. Si Buntis din. Ano ba yung Buntis? Ba't parang ganyan? Hmm. Kabuwanan na po ito ni Buntis ngayong November. Kaya, papacheck up uli namin siya sa ano, P G H lang siguro kasi kailangan po malaking hospital daw.
At yan pa nga yan, si Clarice ay lagi pa niyang ano, parang, parang hinahampas niya, parang nanggigigil siya na hindi niya alam.
Dahil yung iba ayaw siya tanggapin. Kaya kailangan ano po, check up siya sa hmm.
Tapos hindi, lagi siyang inaano na may kaaway siya, lagi siyang parang may aaktuhin kung ano nung binabato niya.
Ano yung Buntis? Ha? Ha?
Hindi naman natin alam kung sino yung kalaban niya.
Ano? Kumaintindihan? Clarice, may ginawa daw sa'yo.
Minsan, iba yung sinasabi niya, pero yung taong kaharap niya, yun yung dinadali niya, pero iba yung tawag niya sa pangalan.
Ha? Okay lang po. May ginawa daw sa'yo. Ito, si ano. Opo, meron. Anong Anong ginawa niya sa'yo?
Nagtatanungin siya kung sino yung kalaban,
Hinampas po ako.
Hinampas ka sa?
kung sino yung kaaway, kung sino yung ano sa kanya.
Saan?
Sabihin lang niya, yan, yan, kupal yan eh.
Ha?
Sa braso.
Alisin niyo. Tapos yung mga salita niya, parang, parang hindi
Saan? Sa braso? Sa ano?
Sa
Braso?
normal.
braso.
Kaya sana,
Hmm, bakit daw?
Ko alam, dumadaan lang naman ako eh.
sana gumaling na rin ito si, ano, si
Dumaan ka lang?
Oo.
Jonalyn. Okay naman siya minsan.
Tingnan mo. Tingnan oh, pairap.
Kaso lang talaga mas madalas yung mang-aaway siya bigla.
Sabihin mo sorry. Hoy.
Tapos hindi maintindihan kung anong nangyari sa kanya.
Jonalyn. Humingi ka ng sorry. Magagalit ako pag di ka humingi ng sorry. Sabihin mo sorry. Sabihin mo. Sabihin mo. Lakasan mo. Tingnan mo.
Kinakausap naman siya, ayos naman siya sumagot.
Nagsasorry siya pero mahina. Jonalyn, sabihin mo sorry. Humingi ka ng sorry.
Lahat na lang talaga inaaway niya.
Eh ano yun? Bakit nagkano daw kayo?
Sinabunutan ako niyan. Kupal yan.
Ha?
Nangangaykay. Inangangay kay, gamit ko yan. Yung kapal ng mukha mo ah. Kalat
Ano ka?
Yan, makikita natin na grabe yung kanyang
ka rin kita. Sinabunutan ako. Kupal na
Ikay?
ano, ano, hindi talaga siya
yan. Pala yung wig yung
Bakit Ikay?
sinusukuan ni Bench T V.
wig yung buhok ko.
Tulong-tulong sila
Halika muna dito.
May anit yan, hindi yan wig.
dyan, si Miros, si Ma'am Lera, Tres
Bakit mo, inano? Ano na Ikay?
Eh kung sabunutan kita,
T V. Yan, lahat sila tulong-tulong dyan.
Ang akin ang gamit? Okay, nag-aaway.
di tiklopin mo yan.
Hindi, hindi ko magets kung anong, anong, ano. Ang duda po nila, baka daw po ito si Jonalyn is nasawi sa pag-ibig.
Ano yung basta? Ikay, bakit ganun? Ano nangyari?
Ano?
Baka naman
Ano nangyari dun?
Marites.
uh, iniwan talaga siya ng kanyang boyfriend o kaya naman is
Marites. Bakit mo ginanon?
Nangangay ng Pareho sila, bagay sila.
may nang-agaw ng kanyang boyfriend. Kaya yun, parang, parang
Bakit?
Parang pangit.
dami niyang binabanggit na mga pangalan tapos hindi naman maintindihan kung sino-sino
Hoy, huwag mong gaganyan si Buntis. Hmm.
Kupal yan eh. Isa pa yan eh.
yung mga yun.
Naku, lahat ng inaaway mo.
Hinahayaan na lang ni, ni Bench T V, ni, ni Sir Vince.
Eh sinabunutan ako kung hindi nag-una-una.
Ikaw daw ang nagkalkal kasi ng mga gamit nila.
Akin yung gamit eh. Sa gwardiya, pagka-gwardiya ko yan.
Dapat ganyan.
Yung manabunot ka sa lugar mo, sa teritoryo mo.
Ayan, yung mga ganitong, mga ganitong vlogger, mga influencer, dapat sila po yung ating
Hindi rito sa pinanggalingan ko.
Sino po si nanay?
tinutulungan kasi
O, umubok ng
Eh,
nakikita nyo naman po yung
gamit.
kung may kupal dun eh.
sakripisyo nila.
Sasapukin ko sana eh.
Kaya minsan po, marami pang nambaba sa kanila kasi daw lahat
Ikay, anong gamit kinalkal?
Papatayin ko eh.
na makikita,
Syota niya kasi namatay eh.
Kinalkal niya?
ba't ang dumi ng ganito, ba't ganyan lang yung ulam nila, yung mga ganun ba.
Kaya minumulto ng kaluluwa ng syota niya eh.
Hindi po ninyo iniisip na wala naman po silang katulong sa bahay, kundi tulong-tulong lang din yung mga nakatira dyan.
Alam mo, agta naman yung mukha. Parang octopus.
Tsaka pati pag inutusan mo naman, lalo na si Dorayday, talagang
Grabe makapanlait si Jonalyn.
Grabe sila makapangbugbog eh.
nagkukusa po siya maglinis, lalo na sa mga
Kundi